Very beautiful growth of rubber plant. Nasa labas lang po ito ng ano, nasa labas lang po ito, hindi po ito nakalagay sa indoor. Yan, ganito sila kaano, ang laki ng dahon. Tapos yun pa. Ganda, no? Tingnan nyo, napaka-healthy. Mas maganda pala ang growth ng ano, ng rubber plant pag nasa labas. Ayan siya. Ito yun. Siguro mga ano na to, yung from that mother plant. So ito na yung tinanim nila galing sa ibang ano, ibang punuan. So ito yung pinaka ano, yung dalawang last. At saka may pinakamaliit. Ito yung pinakamaliit. Yan, I think it's, yeah, from the branch of the other plant there. And then they put it here. They plant it here. <gasps> So yan guys, ang dami-daming rubber plant. Nasa labas lang siya. Ganito dito sa ano, sa Malaysia, sa Bintulu, Sarawak. Ang daming ano, ang daming plant sa labas. Ang gaganda. Isa to sa pinaka ina-appreciate ko dito is ang dami nilang plants. Kaya ito, yung rubber plant, kung mahal yan sa atin, eh dito nakatanim lang yan sa labas. Ang ganda, no? May ganyan ako sa bahay, kaya lang nasa loob siya. Rubber plant tree. Ayan. Very healthy. Tsaka ang laki-laki ng dahon niya.
Tingnan mo yung kamay ko. Yan. Diba ang laki? Doon pa marami. Ang init ngayon kasi 10 a.m. So, ayan yun.